Dahil nga po ako ay mag-iisa, so iaabang ko lang dito yung aking camera sa taas. Hihinangin lang natin tong lugar na to. So malinis na malinis na. Ayan o, walang lalabas na dumi. Ayan o. Ang dumi ng lumalabas sa kanya. Yan yung dumi na nakuha dun sa loob ng capillary. Mga natuyong langis. Ito namang condensing unit ang ating papasingin. Yun. Gamit pa rin yung ating 141B. Isa na pa. Isa na lang. So yan. Malinis na malinis na siya. Pwede natin siyang ikabit. So yan po, wala tayong nakuhang dumi sa kuko natin. Ibig sabihin, malinis na malinis na yung tubing natin. Kasi ako, dito ang palatandaan ko eh. Kapag ka yung aking kuko eh, hiniharang ko dun sa tubo at pagkatapos mayroong sumamang dumi, makikita nyo yan dito. Pero ito, wala na. Ibig sabihin, malinis na malinis na yung ating system. So, proceed na natin yung pagkakabit ng compressor.
Dahil nga po itong capillary tube na to ay nagbara, so minabuti kong habulin ng unti-unting putol hanggang sa umabot siya sa ganitong kaiksi. Ibig sabihin magmula dito hanggang dito, nandun pala yung kanyang clogging. Dito siya nagbara magmula dyan. Kaya minabuti ko na unti-unti ang putol hanggang sa itong line natira, at ngayon nga ay okay na siya. Idudugtungan na lang natin siya ng panibago. Yan nga po, dahil nga sa siya ay umiksi, so dinugtungan natin siya ng capillary tube. So, nilagyan natin ng basahan para pagka hininang natin, hindi tayo masusunugan. Basang basahan po yan, yung nakalagay na yan. So yan, nahinang na natin. Bali, nagdagdag lang tayo ng capillary tube niya. At ililigtas natin. Yan nga po, dahil nga sa natapos na natin ang pagpa-flushing at tayo ay nagkoneksyon na. So magliligtas tayo ngayon. Ang gagamitin natin ay nitrogen. Hindi na natin pwedeng gamitin dito yung DIY na compressor natin dahil ito ay malinis na. Kaya puro nitrogen na ang ating gagamitin dyan. Dito tayo unang mag-aabang sa dulo ng capillary para malaman natin kung mayroon siyang leak doon sa taas o kaya may bara dahil sa pagkakahinang natin. So dito natin tayo kukuha. So buksan natin yung ating nitrogen para makita natin kung may lalabas na hangin dyan. Yan. Binigyan ko lang siya ng 75 PSI. So ayun oh. So ibig sabihin wala tayong bara doon sa itaas kasi ayan oh, lumalabas yung ano dyan, yung nitrogen natin. Yan ang ating ilagay, bali 75 PSI lang yan. So ayan oh, ang ganda ng labas niya rito, malakas. Ibig sabihin malinis na malinis yung ating capillary tube at saka yung ating suction line, pati yung evaporator section natin. Ganyan kababa siya. 90 PSI lang, tingnan natin sa loob. So yun, wala tayong nakikitang leak. Ayan oh, malinis na malinis. Wala siyang leak dito kahit na maliit. Ayan oh. So ibig sabihin, tagumpay yung ating pagkakahinang dyan. So isasarado natin yan. Sigurado na tayo dyan. So yan nga po, palibasa nga eh naputol tayo doon. So ito yung kanyang connection. Yun, yung tatlong wire sa baba, yung puti, gray at saka yellow ang pumunta doon sa baba. Temporary muna natin yung kanyang connection. Yan yung kanyang nilabasan. Yan. Ayun.
So yan po, naikabit na natin yung ating evaporator. Okay na yan. So magli-leak test muna tayo. Titingnan natin tong ating ginawa. Yan. Tingnan natin to. Wala siyang leak. Yan. Ibig sabihin, okay. So yan nga po, matapos nating may connection lahat ng piping niya, ay nagbabacuum na tayo. Babacuumin lang natin siya ng 15 minutes at okay na yan. Kakargahan na natin. So yan, vacuum na vacuum na siya. Sarado na natin yung ating gauge. Yan. Sarado mabuti. Purging tayo. Bukas na po yung ating discharge line. Yan. Sarado natin. So yan, nagkakarga na po tayo. Yan, kargahan natin. Initial na natin siya ng mga 20 o 30. Yan. Na yung ating ammeter sa amperes. So i-plug natin. Yun. Mababa pa yung ating amperahe. Naglalaro pa siya sa 8, 0.8 amperes. Yan, nag-initial lang po tayo ng 0.8 pressure natin. Yan ang ating suction pressure, 0.8 PSI. So hintay-hintay lang natin. So dahil nga po sa inabot tayo ng malakas na ulan, ay napilitan tayong ilipat ng pwesto itong ating ginagawang refrigerator. At pagkalipas ng isang oras na naipahinga natin, ay ating papaandarin uli at nilagyan ko na po siya ng isang yelo sa loob. So ito yung yelo na ilagay ko, yan. At obserbahan natin, ipa-plug natin.
So, i-plug natin. Yun. So, yan, umaandar na siya. Yun. Yan. Obserbahan natin kung siya ay ganong katagal bago tumigas. So, yan. Titingnan natin kung ano nangyari dun sa yelo niya. Buksan natin. Tingnan natin kung gumawa siya ng yelo. Ayun, oh, umuusok-usok pa. Ang tigas na niya. Ayan. So, ayos niyan. Pati itong mga tabi, oh. Ang ganda ng yelo niya. Ayan, oh. Ang ganda ng icing niya. Pati yung hazing niya, ang ganda. So, okay na po yan. Ayan, nakakakuha tayo ng 0.8 amperes. Magpipinch off tayo. Pagka kasi nagpipinch off ako, dalawang tupi ang ginagawa ko eh. Ayan. Tingnan natin. Dito naman sa taas, medyo malapit-lapit dun sa yan. So kapag ka po ganyang natupi ko na, luluwagan ko muna ng bahagya dito sa pin. Titingnan ko muna kung mayroon siyang leak na lalabas. Konti-konti lang. Yan. Liligtis natin muna siya. So meron pa. Sasarado uli natin. Yan. Tayo ay nagpipinch off. Siguraduhin lang po natin na umaandar yung ating compressor. Kasi kapag ka ito ay hindi umaandar, mataas yung pressure niya. Pagka naman R600 ang ating ipipinch off, ay ang ginagawa ko po dyan ay ino-off ko muna yung compressor niya, ipinupinch off ko siya ng hindi umaandar kasi ang R600 kasi ano siya, yung masyadong mababa yung pressure niya, hindi katulad nung 134 ay mataas, kaya kailangan umaandar siya. So tingnan natin. Tingnan uli natin kung siya ay maglilik pa. Luwagan uli natin kasi hinigpitan ko kanina eh. So ayun, zero na. Pagka ganyang zero na, pwede na tayong mag-process ng pag-kilik, so bubunutin na natin dito. Minsan may nasibat dyang ano eh, pressure. Yan. Paghihinang. So pipitsop, tanggalin lang natin tong pinaka kanyang pin dito. Yan. Tapos i-double check ulit natin.
So, yun. So, pwede na yan. Hihinangin na natin yan. Tapos, ang gagawin natin, ibabaw natin ito sa loob. Yan. Ibabaw natin sa butas para pumasok siya ng husto sa loob. O, yun o. Ayun o. Yan, saka tutunawin mo ng tutunawin yan. Yun. O, kita nyo? Isang tira lang. Yari agad. Iligtis natin. Lapit-lapit natin ng bahagya. So, ayun, mainit-init pa oh. Oh, ayun oh. Ayun oh. So, perfect. So, ganun lang po kasimpleng mag-pinsop. Pagka kayo magpipinsop, siguraduhin nyo lang na wala siyang lalabas dito kahit kaunti. Dahil pagka ay mayroong pressure na kaunti, ay hindi natin mahihinang na maganda. Medyo may clearance siya dito. Ayan, kagaya nito. Nakita nyo yung clearance niya. Ayan oh, pag ganun. Para pag ipinasok nyo yung welding rod doon, babaon sa loob yun eh. Kaya pag umakyat dito yan, puno na yan. Ayan oh. Ayan, ayan oh. Punong-puno siya. Tapos eh, wala naman siyang leak. Kaya wala siyang leak dyan. Tanggalin natin yung plier. Titingnan natin kung mayroong siyang leak na lalabas. O, ayan. I-leak test ulit natin. Panibago. O, yan. Pati yung ating pinagpinsupan, ating papasadahan niya kasi baka mamaya may pumutok eh. So, ayan. Okay na. O. Okay na po yan. Ganyan lang po ang magpinsop ng compressor.
So, yan nga po, nakatapos na ulit tayo ng isang project. Maraming maraming pong salamat sa patuloy na pag-subaybay niyo po sa akin. Sana po ay nag-i-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Huwag niyo po sanang kalimutang mag-like at mag-share at pakipindot na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated. At paki-subscribe niyo na rin po ako. Marami pong salamat at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. God bless po at mabuhay po tayo. Lahat po sana ng pagpapala ng ating Panginoon ay sumaating lahat. Marami pong salamat.